Walang sapin sa paa nang maabutan namin papasok sa evacuation center ang magkakapatid na sina Annagene, 16 na taong gulang, Jerid, 11 taong gulang, at ang bunsong si Tito, 3 taong gulang. Nakaligtas sila sa rumaragasang tubig, pero sa kasamaang palad, natangay ng agos ang kanilang ama't ina at maging ang isang kapatid. Hindi pa rin sila natatagpuan hanggang ngayon.
Masakit talaga, sir, kasi yung parents ko ang nawala at yung kapatid ko na pangalawa.
Gaano mo ba sila kamahal? Silang tatlo.
Mahal na mahal ko talaga sila eh. Sana makita na yung bangkay nila at sana rin maging safe ang buhay namin. Sana wala nang bagyong dumating dito, then maging safe kaming lahat.
Fifth honor sa klase si Annagene na magtatapos na sana ng high school ngayong Marso. Pero dahil sa nangyaring trahedya, walang kaliwanagan ang kanilang kinabukasan.
Nalilito nga ako kasi hindi ko alam kung paano magsimula niyan kasi hindi ko kasi alam ang mga mga gawain, kung ano, kung paano gawin yan, pag-aalaga sa mga kapatid ko.
Tapos ang halos 2 oras sa paglalakad, narating na rin ng aming grupo ang Barangay Kamanlangan. Dito na nalantad ang mga bangkay na natangay ng rumaragasang tubig. Pahirapan ang naging retrieval operation ng Army at Navy. Kinailangan pang gumawa ng kable upang maitawid ang mga biktima sa rumaragasang ilog. Dahil sa kakulangan ng malalaking body bag, pinagkakasya na lamang sa mga maliliit na body bag ang mga labi.
Challenge natin dito, ito yung pagtawid natin sa ilog simula sa pagkuha natin sa patay papunta sa kabilang side. Nakikita naman natin yung M35 natin doon, medyo lumubog sa sapa kasi iba nga yung sitwasyon ng ng area po.
Nagbibigay man tayo ng mga babala, sana ay makinig yung mga tao, ngunit ang isang sanhi din nun kung bakit minsan hindi nakikinig yung mga tao, hindi naniniwala, ay hindi masyadong malinaw sa kanila, no, ano ang ibig sabihin noon. Kaya napakahalaga ng dialogue at saka ng public awareness sa ating mga taga-komunidad.
Sang-ayon na rin sa Republic Act 10121 o National Disaster Risk Reduction and Management Council Act, dapat ay may early warning device ang bawat lokal na pamahalaan na gagamitin sa oras na may paparating na sakuna o sama ng panahon. Nakasaad naman sa Local Government Code na may kapangyarihan ng lokal na opisyal kabilang na ang gobernador, alkalde at punong barangay na magsagawa ng forced evacuation sa mga residente mula sa kanilang tahanan.
Darating at darating din yan. Yan ang pinaiimbestigahan ng Pangulo ngayon. No? Magpo-form tayo ng formal team. Kabahagi dyan ang sa DOJ, kabahagi dyan sa DENR, at papamumunuan ng DILG para malaman ano ba talaga ang mga hakbang na isinagawa at sa kailan ginawa ito.
Kaya nakalulungkot, hindi pa rin daw natututo ang ilan sa mga nanunungkulan.
Bagaman may Doppler tayo, may PAGASA tayo, at nabigyan naman ng warning, ano pa ba kaya ang maisasagawa? Hindi naman fair na hindi tayo natututo. Halimbawa, yung balik ako sa Cagayan de Oro, sa Misamis Oriental, kitang-kita, sa Iligan, kitang-kita natuto sila, no? The objective here is hindi para matuto. The objective here is na hindi na nga mangyari ito.
Bukod sa agarang tulong na dapat maibigay sa mga biktima, dapat masigurong may managot sa mga pagkukulang upang hindi na muling mangyari ang ganitong trahedya.